Uy, B H, nabalitaan mo?
Ano na naman yan, videographer?
May nagagalit. Galit na galit.
Napanood ko.
Napanood mo?
Napanood ko. So, ayan mga kabatang helmet. Syempre today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inepalang sinasawsawan namin ni Videographer. And for today's video, Videographer, magre-react na naman tayo.
Mm-mm.
Syempre, nanonood ako kanina ng teleradyo. Eh, hindi ko naman din ina-expect na guest pala doon si Mister Larry Gadon.
Mm-hmm.
At ayun na nga, videographer.
Clap, clap, clap.
Napanood ko rin yung kay, ano? Clap, clap, clap. Napanood, napanood ko rin kay Kabayan dahil guest din dun si Mister Larry Gadon.
Oo, clap, clap, clap. Mm-mm.
At sinasabi nga niya kay Kabayan, videographer, na wala daw siyang sinabi.
Wala nga daw.
Na wala nang kahirapan.
Mm-mm.
Sabi ko sa inyo eh, mukhang ano, vlogger na rin. <laughs> For the content. Pero ito nga, videographer, nakakagulat lang talaga yung guesting niya rito sa teleradyo. Nakakaloka talaga. Ito, panoorin nyo.
Lang akong meron lang akong maikling sasabihin tungkol diyan, uh, ano, Attorney Terry.
Ay, sige po. Opo.
Uh, itong nag, nagbigay kasi ng reaksyon itong uh, Gabriela at itong uh, Makabayan Bloc at saka itong Pamalakaya na mali daw yung sinabi ko na uh, nagagalit sila dahil sinasabi ko rin na wala nang kahirapan sa Pilipinas. Malaking kasinungalingan yan. Inimbento lamang yan ng reporter ng A B S C B N. Sa dami-dami ng interviews ko at mga interviews sa radyo, sa T V at sa mga newspapers, lahat doon nakasaad na pinapaliwanag ko na nagkaroon pa nga ng reduction ng poverty incidence. At uh, may mga ginagawa kami ang administrasyon upang ang iba pang mga mahihirap ay matulungan. So wala akong sinabi na wala ng kahirapan. Itong A B S C B N, palibhasa mga propagandist, eh nag-invento ng salita. Hindi ko nga sila nakausap. Hindi nga nila ako ni-interview. Tapos sila pa nagsasabi na ang claim ko daw ay wala ng kahirapan. Aba eh, gusto kong magpaliwanag dito sa ating mga kasama, uh, ay yung Gabriela, yung uh, Pamalakaya, at itong uh, itong uh, Makabayan Bloc na puro kasinungalingan yan ginagawa ng A B S C B N. Dapat talagang sunugin yung uh, studio na yan eh. Sunugin yung kanilang mga pamamaraan para hindi na nila gawin.
Sec Larry, eh, yung po, <laughs> nagbo-broadcast ho kami ngayon sa A B S C B N.
Sa A B S. Wag naman po.
So, wag naman, wag naman natin nung...
Eh dapat isara na yung, dapat yung A B S C B N, eh nung binawian ng uh, franchise yan, eh dapat ay isara. Lumipat na kayo ng istasyon. Dahil yung A B S C B N, walang kwentang istasyon yan. Puro, puro paninira. Isipin mo na isinaksak nila sa bibig ko na sinabi ko raw eh wala nang kahirapan sa Pilipinas. Kaya nag-react naman itong uh, mga Gabriela at saka ano, walang kwentang istasyon yan. Dapat hindi na kayo dyan. Nag- Sayang ang katalinuhan mo dyan, Attorney Terry. Hindi kayo bagay dyan.
Hindi, ganito na lang ho siguro. Antayin na lang ho natin siguro maglabas ng uh, pahayag, no, ang atin pong uh, A B S C B N News, no, para malaman ho natin ang kanila naman pong panig. Maraming salamat po.
Eh kanina, in-interview ako ni Cano Oli Castro at plinay nila yung aking interview. Eh siya nagulat dahil iba pala yung sinasabi ko. Hindi yung hindi ko sinabi na wala nang kahirapan. Kundi siya mismo nagulat dun sa tape na kanilang uh, uh, you know, ni-replay.
Mm.
O eh di ano, nabokya.
Okay.
Maraming salamat, uh, Terry.
Ah, sige po.
Pero dapat umalis ka na dyan sa walang kwentang
Hindi. <laughs> Okay, maglilinaw, maglilinaw na lang ho tayo siguro, no, doon sa atin pong reporter kasi I'm sure uh, talaga naman pong uh, uh, pinaninindigan ng atin pong uh, tagapag-ulat, no, ang kanila pong uh, uh, pag uh, anong tawag dito?
Mhm.
Pag uh, sisiyasat, no, dito po sa nangyari pong pahayag, no.
So for the record, Sec Larry, hindi niyo po sinabi na ito ay haka-haka yung poverty, no?
Wala na ata, wala na. Wala na ata. I think na tapos na.
Ayun.
Tapos na ata.
Okay. Pero salamat sa oras.
Okay, so yan po mga kaibigan, si uh, Secretary Larry Gadon, Presidential Advisor for Poverty Alleviation. Pero kailangan natin maglinaw, uh, hindi tayo alis sa A B S C B N kasi ito po yung at uh, ito po yung pinaka uh, pinagkakatiwalaan ng atin pong mga kababayan.
Hindi. Mhm.
So
O di ba, Pichugapur? Naku, mga kabatang helmet.
Ay nako.
Talagang ano no, ang bilis ng shift ng kanyang ano, emotion, ng personality. Biglang una, ano eh, mahinahon pa eh. Tapos biglang shift siya ng galit siya, nagagalit siya, and nadami talagang A B S C B N T.
Oo. Galit na galit. Oo, dinamay niya. Galit na galit siya sa A B S eh.
Eh, eh yung isang napanood ko, videographer, sa ibang, sa ibang stasyon. Sa ibang stasyon yung napanood ko kung saan doon niya sinabi nga na haka-haka lang.
Hindi sa A B S, 'di ba?
Hindi sa A B S. Iba, sa iba ko siya napanood, videographer. Sa ibang interview, hindi sa A B S. Ako, videographer.
Hmm.
Ngayon naman, pati naman yung istasyon, tinira na rin niya. At pati yung mga nagtatrabaho doon, sabi nga, umalis na lang daw doon.
Oo.
Kakaloka. Para, alam niyo mga kabatang helmet, para sa akin, nakakabastos yun.
Oo.
Nakakabastos yun. Parang walang respeto. Walang respeto sa kapwa. Walang, wal, wala, walang, kawalan ng respeto sa lipunan. Kaya mga kabatang helmet, anong masasabi niyo dyan? Lumipas lang ang ilang mga araw na iba na ang ihip ng hangin. Pero ito nga, ito nga yung sa interview niya kay Kabayan, panoorin niyo.
Hindi totally nawala, kundi nabawasan.
Hindi, totoo ba yung sinabi na haka-haka lang ang, ang sinabi ninyo, katang isip lang? Ayun.
Oo, doon sa mga nagrereklamong iba.
Ayun ang sinabi natin. Oho. Oo. Ito, uh, pa, pakinggan mo lang ninyo to. Secretary, pakinggan mo ninyo to, ano? Pa, paririnig lang mo namin sa inyo.
Sa totoo lang, yung mga nagsasabi na napakahirap ng buhay, eh sila lang nagsasabi niya, haka-haka lang nila yan. Magpunta ka sa mga mall, punong-puno. Pumunta ka kahit sa mga probinsya, yung mga branches ng mga fast food, punong-puno. No? Ibig sabihin, mataas ang purchasing power ng mga Pilipino. Lumabas ka ng kalsada, napakaraming mga bagong kotse.
Yun, Secretary.
Oh, ayan.
Oh, haka-haka, sabi nyo.
At maliwanag sa umpisa pala ng statement ko, yung mga nagrereklamo, yung mga nagsasabi. Hindi ko sinabing totally walang wala ng poverty.
Ay, siyempre, silang apektado eh. Silang apektado eh. Silang apektado yung nagrereklamo. Hindi naman apektado yung iba.
Oo, yung Oo, yung iba, yung nagrereklamo. Pero hindi ko sinabi na wala nang kahirapan.
Ay, haka-haka, sinabi nyo.
In fact, karugtong ng interview na yan, karugtong ng interview na yan, yung sinasabi ko na bumaba ang incidence ng poverty na from uh, twenty-four point seven ay naging uh, twenty-three
Opo.
O di ba? So parang kasalanan pa pala ng kasalanan pa pala ng taong bayan about sa haka-haka na sinabi niya. Kasi oo, yung pa isa, yun ang kiniklaim niya ngayon, mali daw yung reporter ng A B S C B N, labeling na naman, talagang A B S C B N.
Mali daw yung reporter. Mm, mm. Oo.
Eh, ako nga, isa iba ko napanood na istasyon. Grabe, no? Ano mali sa A B S C B N? Eh, nagsasabi lang naman sila, nagpapahayag sila ng katotohanan. Mali ba yun?
Eh, kung ano yung nag
Kung ano yung lumabas kasi doon sa bibig ng tao, yun lang, yun lang yung ipinahayag.
As is na yun, eh.
Yun lang yung ibinalita.
Oo, oo.
O, eh, ano mali doon? Eh, yun nga sinasabi ko sa inyo mga kabatang helmet eh.
Eh, mali nga daw ng intindi.
Hindi ko sa, hindi ko sa A B S C B N napanood yung interview, sa ibang network. Kaya nakakaloka lang talaga, bakit pinpointed na naman yung A B S C B N sa paningin ni Mister Larry Gadon?
Eh, siguro.
Talaga on-air videographer na sinisiraan niya.
Oo. May L Q ba sila?
At siniraan niya.
Mm.
Parang para saan, mga kabatang helmet, medyo off na yon. At para sabihin mo sa mga nagtatrabaho, videographer, na wag na kayo dyan, umalis na kayo dyan, iwanan nyo na yan, sayang ang talino nyo dyan.
Oo, oo.
Ah? Parang sino ka para magsalita ng ganon? Sino ka para mag-demand ng ganon? At sino ka para mag-utos ng ganon? Diba?
'Di ba na-disbar na nga siya?
Oo, diba? Na-disbar. Sino kaya na-disbar? Tapos ngayon, na, ay naku talaga. Nakakaloka talaga. Kaya parang aanuhin mo, naku mga kabata helmet, parang nasan yung credibility nitong taong to? Una sa lahat, na-disbar. Pangalawa, kung ano-ano yung mga pinagsasabi, lalo na nung pa na B O B O. Binabastos sa mga kababaihan. Isa na dyan si V P Leni, si Attorney Leni Robredo, si Ma'am Raisa Robles, mga nakatikim yan ng mga pambabastos, masakit na salita galing kay Mister Larry Gadon na kumalat sa social media.
Oo. Mm. Oo. Hindi lang basta mura, eh.
Hindi eh. Below the belt, below the belt na.
Oo, oo.
Oh, maniniwala pa ba tayo?
Mm.
Tapos ngayon, wala daw siyang sina... Ewan ko na lang talaga. Naku, baka for the content talaga, videographer. Pero,
Hindi, siguro gano'n siya talaga.
ganun siya ka bastos, ganun siya ka walang respeto sa kapwa.
Hindi nam Siguro gano'n talaga siya magsalita.
Eh, paano kaya kung siya yung sinabihan ng ganun? Sa buhay kaya niya, no? Sa tanang buhay niya, nasabihan kaya siya, nasasabihan siya ng mga ganung bagay. Sa bagay, no? It's defense mechanism. Baka nga may childhood trauma. Kung kailangan nating i-psych, baka may, tra- may childhood trauma siya, mga may pinagdaan, anong kabataan niya, na nabully siya.
Na gano'n, oo.
At ngayon, nagkakaroon ng sublimation or displacement. <laughs> Ay, nako. Ang sarap talaga pag-usapan ng psych. Pero anyway, highway. Nako, Bichoga po, may nabalitaan pa ako.
Hmm. Ano na naman?
Pero may sinabi din si Mister Larry Gadon kay Sen Bato.
Hmm.
Pero pag-usapan natin yan sa isa pang serye, videographer. Kasi medyo mahaba-haba din yan.
Oo. Mm.
Pero ito nga, may bago na tayong Senate President.
Mm.
Si Mister Francis Chiz Escudero na.
Siya na.
Oo. Ano yun? Si Senate President Miguel Zubiri ay bumaba na sa posisyon.
Oo.
Ganun ba yun? Uh, pag-usapan din natin yan. So, ayan nga mga...
Oo, bumaba o pinababa?
Kaya nga, yan ang mga katanungan, pinababa o bumaba o mutual na desisyon o ano pa man.
Mm.
Pero ito talaga, yung pagkaan sa A B S C B N, alam mo, videographer, mahirap maging media person.
Hmm.
Kasi talagang ilalabas mo lang talaga yung katotohanan, pawang katotohanan na pagbabalita, may transparency, andyan yung accountability, talagang ano.
Mahirap. Mm.
Pero di ba, yung isang istasyon, <laughs> talagang masasa, sabihin na natin, yung S M N I, di ba?
<chuckles> Oo.
Nagkaroon ng ilang pagdinig din yan, pero ano na.
Mm.
Pero ito, itong A B S C B N na ginagawa naman talaga nila yung sinumpaan nila. Di ba, videographer?
Oo.
Kasi may panunumpa din dyan, mga kabatang helmet, na talagang sasabihin mo talaga yung pawang katotohanan na. Pero nakakaloka lang talaga yung mga rant ni Mister Larry Gadon kanina. So, ayan, comment down below nyo dito kung ano masasabi nyo regarding naman dyan. And stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Yung kiniklaim ni Mister Larry Gadon na mali.
Sabihin kini-claim, oh, kini-claim ni ni Mister Larry Gadon na mali ang A B S ang sinasabi ng A B S C B N sa kanyang mga pagbabalita.
O, oh, yan na. O, oh, na mali. Mm. Mm.
Tama ba na gano'n ang reaksyon ni Mister Larry Gadon?
Larry Gadon. Gadon. Yun nga, videographer. O, sige, bigyan natin ng benefit of the doubt naman ang panig ni Mister Larry Gadon.
Oo. Mm.
Kung sinasabi nga niya na mali yung take, mali daw yung pagbabalita, ganyan, ganyan, ganyan.
Oo, oo.
Pero, tama ba yung naging reaction? Yung naging, alam mo yun, videographer, yung action ni Mister Larry Gadon, yung mga pinagsasabi niya on air, tama ba na ganon? Dapat ba ganon? So, marami talagang take dyan.
Allowed ba yung gano'ng behavior?
Yes, yun, behavior, di ba? Tingnan natin kung anong ano, mga ganap. Pero para sa videographer, talagang may outburst <laughs> kanina.
Oo.
Talagang parang hindi niya na-control doon. Hindi niya na-control.
Hindi.
Iba yung, nag-iba na eh. Nag-iba na yung tema, nag-iba na yung mga lumabas, nag-iba na yung mga sinabi niya.
Mm. Medyo conduct unbecoming na.
Medyo below the belt na yun.
Mm.
So, ayan mga bata helmet ha. Sabi nga sa buhay niya, nag-helmet din ang buhok. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Naku, nakakaloka.
Ay, Pilipinas!
Ang hirap mong mahalin, pero ikaw pa rin ang pinipili. Ay, nako.
Ay, nako.